Balik pa nagbalay.
Hmm, ayun guys, yung isa. Yung asawa niya, babae. Ayun. Hmm. Hmm, yun guys, ayan oh. Dalawa. Malaki yung isa. Ito nakatira sa bahay namin eh, ito. Ano? Nilipitan ng pusa. Kainin mo na, Ming. Mas malaki yung isa guys, ayan. Ito lalaki yung babae. Ito. Ayan. Nakatira sa bahay sa amin. May kasama ka pala kaming ahas dito. Oh. Ayun oh. Anong pusa oh. Wala. Kainin mo na, Ming. <laughs> Lo, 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 lo. <laughs> Lo. Oh, ayun na. Ayun na. Kainin mo na, Ming. Tatakas pa yan. Hmm. Hmm. Ayun na. Kinain na ng pusa. Ayun. Ayun na.